What's up mga katek? So for today's video ay mag-animation muna tayo. So itong story na to ay patungkol dun sa aking pagkatinik doon sa dagat, no? Natinik kasi ako ng stonefish dun guys eh. So ito yung animation na yon. Bali tatlo lang pala kami nung time na yun guys. Ako, tsaka yung kapatid ko, tsaka yung tatay namin. Tapos sasakay kami sa aming bangka. Itong bangka na to guys, ito yung ano yung puro lang na bangka, yung walang marine. Yung kinutkot lang siya, buong kahoy lang kinutkot, ginawang bangka. Kasi kailangan naming tumawid ng ano, ng hibasan. Kasi ang hibasan kasi guys hindi rekta doon sa gilid. Kailangan naming tumawid ng alaot bago kami makapunta ng hibasan. Bale ito palang pangingisda namin guys, no, ay hindi siya pambenta, pangulam lang talaga. Kasi meron naman kami mga tanim na kamote. Bale pang pares lang ng kamote yung aming ulam na mahuhuli dito sa dagat guys. Sa pagdating namin dito sa hibasan, ay namamana agad kami ng isda. Puro pana lang naman to, mano-mano. Yun kasi wala kaming ano guys eh, kagaya ng bunsod or lambat, wala kaming ganun. So mano-manong pana lang ito guys, hanggang sa makaapak ako ng isang ano isda. Grabe, sobrang sakit ng paa ko nung pagkaapak ng isda na yun guys. Yun palang isda na yun, ayun pala yung stonefish na napakamakandag eh. Kasi yan yata yung pinakamakamandag na isda sa buong mundo. So naapakan ko yung dalawang sungay nun. Ganyan kasi ako nung bata oh guys eh, ubod ng kamalasan. <laughs> Pagkatapos sabihin ng kapatid ko yung nangyari, kinuha agad ako ng tatay ko para isakay sa bangka para umuwi na kasi nag-aalala siya kung anong nakatinik sa aking paa. Hindi kasi pa niya alam eh na ipala stonefish. Pero namamaga na yung tuhod ko kasi sobrang sakit talaga yung buong paa ko, namaga na. Pati pag uwi, pasan-pasan ako ng tatay ko sa pag-akyat ng bundok kasi hindi talaga ako makalakad sa sobrang sakit. Pagdating namin sa bahay, tinitingnan ko yung aking hita. Sobrang ano na, maga na. So, sobrang sakit. Tapos mahirap siyang pagalaw-galawin. Ang bigat, parang isang napakalaking martilyo yung paa ko. <laughs> At bago tayo magpatuloy sa ating susunod na kwento, siguruhin mo na nakasubscribe sa ating channel para sa mas marami pang video gaya nito. Natinik ng pako dahil sa pagbibertikal. <laughs> Nakita ko kasi yung mga kaibigan ko guys na nagtumbling-tumbling sila, nagbivertical sila doon sa ano, dayamihan. Yun yung bagong ani na palay, tapos pagkatapos isa lang sa machine, ay tumatalsik yung mga dayami at naiipon ito na parang bundok, which is yun yung pinagtatamblingan nila nung time na yon. Pre, nakita mo yun? Tumatambling-tumbling sila. Oo, ang galing nila. Tara, puntahan natin. Sali tayo.
So agad naming pinuntahan yung ano, pinagtatamblingan nila para gusto naming sumali na lang din. So habang nakikita namin silang tumatambling, kami sa itaas, nakita din nila kami. At nag-umpisa na kami magtumbling-tumbling doon. <laughs> Yan lang talaga libangan namin dati guys, kasi hindi naman uso yung cellphone dati sa mga batang nineties eh. <laughs> Puro vertical lang at kung ano-ano mga laruan. Kami-kami lang din gumagawa. Yun. Malambot din kasi yung dayami guys kapag ano, tagtatamblingan siya. Kumbaga para din siyang foam yung ginagamit sa mga atleta. <laughs> Yun yung ang mahirap na foam. Kasi walang ibang papagpraktisan guys eh. Kung hindi sa dayamihan, yan, sa dagat. Tapos habang nagtatambling-tambling kami, dito ko na nangyari yung pinakamasaklap na pangyayari sa akin. Habang nagbivertical ako, meron ako ng napakataas. Tapos pagbagsak ko, yung nabagsakan ko pala merong pako na ano, kahoy na may pako na makalawang pa.
Medyo malalim yung pagkabaon ng pako sa paa ko kaya kailangan ko pang itulak yung kahoy para lang talaga siya matanggal. Grabe yung baon.
Nung malaman yun ng parents ko, agad akong sinalang sa tradisyonal na gamutan na tinatawag nilang pabilo. Grabe, ito yung pinakamasakit na gina- gamot na ginawa sa akin guys. Parang may sinusunog silang kung anong bagay, mga tabako yata yan, ipapatak doon sa butas. Grabe sakit. Grabe, feeling ko parang sinusunog yung napako na sugat dun sa aking paa. Kasi grabe talaga yung sakit guys, para talagang pinapaso nila yung ano, yung kung saan ako napako. Kasi daw pang patay tetano daw yun. At dito na nga nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa panonood at siguro yung nakasubscribe sa ating channel for more videos just like this. Thank you for watching.